Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay magbibigay ako ng five tips for F two P and low spenders dito sa Ragnarok Origin. Okay, so may mainit-init na usapin ngayon dito sa Ragnarok na pumukaw sa atensyon ko. At yun ay, hindi pwede mag-D P S role ang mga free-to-play. At ang masasabi ko sa topic na to, disagree ako. Sobrang simple lang naman ang logic eh. Dito sa Ragnarok, hindi porket gumastos ka ng fifty k pesos, eh sobrang laki na ng advantage mo against sa F two P. Kahit sabihin natin lahat ng yun ibinuhos mo sa feathers, titles, et cetera. Eh paano kung marunong mag-build yung F two P at swerte sa refines and cards? Yung fifty k mo, it wouldn't make much of a difference. May mga kilala pa nga akong magagaling mag-build na F two P na kayang sumabay sa high spenders. And ilan lang ba ang percentage ng population ng mga high spenders and whales? five? ten percent? Sobrang konti lang. And the rest na sa atin, eh either low spender or free to play. Tsaka paano yun? Kung F two P D P S ka, dapat kinakatay mo yung mga whales para lang masabing effective? Bobo yarn! At syempre, hindi lang ako mag-iiwan ng blank statement na pwede namang mag-D P S F two P eh. Dahil ngayong araw, eh bibigyan ko kayo ng five tips para kahit F two P or low spender ka, eh kakayanin mo pa din maipagsabayan at sumurvive dito sa game. So huwag na natin patagalin ba? Simulan natin sa number one, know your build. Okay, so ang tinutukoy ko dito is yung build ng specific job mo. And what I suggest is sumunod ka sa meta builds. For example, paladin ka, edi mag-sacri build ka. Kung Sinx ka naman, edi mag-S D ka. And so on and so forth. Dahil mas mamamaximize natin yung performance ng job natin kung susunod tayo sa meta. And dapat alam mo na kung paano i-build yung job mo hanggang sa pinakamaliliit na details. Dahil nga F two P or low spender tayo, eh hindi natin afford magkamali. Dapat, bago tayo gumastos ng resources at mag-ops, eh sigurado na tayo na yun yung para sa build natin. So what I suggest is magbasa-basa ka in-game and mag-research ka ng maraming guides sa internet kung paano binibuild yung job mo. And nasabi ko na to dati, pero i-remind ko lang kayo na once makapili ka na ng job, eh mag-stick ka na lang doon. Dahil mas better kung yung resources mo na ipang change job, eh ipang progress mo na lang. And gusto ko lang i-emphasize yung sa costumes. Specifically, yung head, eyes, mouth, back, and costume. Matagal na tayo dito sa game at madami nang binibigay si Ragnarok na free gacha tickets. And for sure naman, eh nakaipon na tayo ng coins pang redeem ng costumes. And diskarte mo na kung anong costumes ang ire-redeem mo at kung paano ima-maximize yung effects nila. For example, niredeem ko tong Knightly Emblem dahil bukod sa may P attack and magic attack percentage at ignore def, eh meron pa siya netong chance to bleed. Then yung Refine plus twelve effect niya naman, eh tataas ng five percent ang damage ko sa lahat ng may bleed debuff. Kaya ang ginawa ko, eh pinrioritize ko siyang i-refine kaysa i-ups ko yung gears ko na base stats lang naman ang bigay. It also goes with the other costumes. Dapat, ang i-redeem at i-ups mo lang ay yung mga costumes na effective para sa build mo. Dahil kung gusto mo talaga sumabay, eh uunahin mo muna yung stats and effects bago magpapogi.
Number two, maximize T R. Okay, so tayong mga low spenders and F two P, kung hindi tayo magti-T R araw-araw, eh maubusan tayo ng diamonds. And baka sabihin mong, ang hirap naman mag-T R eh, ang daming whales. Hindi naman twenty-four seven nagti-T R ang mga whales. Kung nakikita mong madaming nagti-T R na malalakas, eh di mamaya ka na mag-T R dahil eventually, magde-decline din yan sila. O baka sabihin mo ring, paano magti-T R? Eh wala nga nag-a-accept sa akin sa party. Eh di ikaw ang gumawa ng party. Hindi necessarily nagagawa ka ng party para magpabuhat sa mga whales. Of course, given na yung maglalagay ka ng effort sa pagkumpleto ng cards at pagpapataas ng P V E damage bonus mo. Pero kung hindi talaga ganun kataas ang D P S mo sa M V P, eh pwede mong idaan sa diskarte. At sobrang dami nun, yung pagpili ng jobs for specific M V Ps. Kunyari, mistress ang babanatan nyo. Isasali mo ba yung three fifty K D P na L K or yung three hundred K na sniper? Siyempre, doon ka sa sniper dahil mas mataas yung damage niya since walang damage penalty sa small ang sniper. Yung paggamit ng sigils for T R, kunyari, malakas ang heal ng F S nyo, edi gumamit kayong lahat ng choice at risky. Alam mo yun, sobrang daming paraan para mag-T R. Pero kung mas pipiliin mong magdahilan, eh wala kang karapatan magreklamo. Then, yung sa P R, i-maximize din natin siya, especially kung hindi mo pa nakukumpleto yung accessories mo. And hindi porket nagpi-P R ka lang, eh hindi ka na magbubuo ng party. Dahil bukod sa accessories, eh kailangan din natin yung fragments. Kung wala kang party, eh three fragments lang ang makukuha mo. Pero kung may party ka naman, eh may chance na five fragments ang makuha, depende sa performance nyo. Kung gusto nyo pa ng tips specifically for T R, eh I suggest panoorin nyo yung video na to. Kaso, English yan eh. Tinry ko lang dati. Number three, do the unnoticed tasks. Okay, so ang tinutukoy ko dito ay yung M R, fashion, mount, and cards. Simulan natin sa M R. So gaya ng sabi ko dati, nakakaumay siyang gawin. Pero kung gusto mong ma-maximize yung potential ng karakter mo, eh kailangan talaga siya. So sa mga hindi pa rin alam kung paano mag-M R, eh punta ka sa Guide, Monster Archive, then Research. Then mag-A F K grind ka lang sa mga mobs na nakadisplay dyan para tumaas ang level nila. And hindi lang yan sa mobs ha, kasama din yung mga minis and M V Ps na malaki ang points na binibigay. And ako, since casual gaming na lang naman, eh di ko na to ginagawa. Pinaabot ko lang siya ng level twenty para dun sa P damage and magic damage percentage. Sunod is yung fashion rating. Punta ka ulit sa Guide, Monster Archive, then Shop. I-craft mo lahat ng nandyan, then i-deposit mo sa wardrobe para mapataas mo yung level. At pag may blueprints ka nakuha, eh i-craft mo din sila dahil mas mataas ang rarity, eh mas mabilis ding le-level ang fashion rating mo. Sa mount naman, usually sa atin dito, eh pinuno lang yung courage, then hindi na ginalaw yung traits ng mount nila, which is dapat pinapalevel din natin yung Furious dahil malaki din ang dagdag niyan. Imagine three point five two percent P damage and magic damage kahit di pa six hundred. Kaya diskartehan mo, paangatin mo yung Furious habang minimaintain yung courage na max. And eto, Usually, ini-ignore din natin to. At yun ay ang card album. Dapat magsimula na tayo mag-invest sa pagde-deposit ng cards dahil sobrang daming stats na bigay dito. P-attack, magic attack, H P at madami pang stats na sobrang laki ang impact sa character mo once maipon mo na sila. And ako, personally, sinisimulan ko na din sila kumpletuhin, especially sa P-attack and magic attack dahil napansin kong ang tataas na ng percentage multiplier stats ko pero hindi ganun kalaki yung impact since mababa yung base stats ko. Oo, matrabaho gawin tong mga to, especially sa M R. Pero wala eh, ganun talaga yung design ng game. Kung hindi ka mag-whale, eh mag-uubos ka ng oras. Number four, upgrade everything. Okay, so di ba nabanggit ko na dati yung gawin mong least priority yung refine? Yun ay dahil dapat alam mo kung ano yung mga ipaprioritize at pagsusunugan mo ng resources. So, ano-ano ba yun? Una, sigils. So, alam naman nating sobrang laki ng impact ng P V P damage bonus and P V P damage reduction stats. Dahil kapag mas malaki ng five hundred ang P V P damage dealt mo sa P V P damage dealt reduction, putang ina mo, dahil kapag mas malaki ng five hundred ang P V P damage dealt mo sa P V P damage reduction ng kalaban, eh mas tataas ang damage mo sa kanya ng seventeen point five percent. Pag one thousand, twenty-five percent. At kapag two thousand naman, eh forty percent. Ganun kalaki. And vice versa. So, hindi porket D P S ka, eh hindi ka na magpapataas ng P V P damage reduction. Dahil na-realize ko, sobrang dali lang naman pala i-ups ng P V P sigils. Kunyari ito, pag binreak through mo yung blue sigil ng isang beses, eh one K diamonds lang ang kailangan mo. Pero aabot na yung P V P damage reduction nun ng one hundred eighty. So sabihin na natin gagastos ka lang ng four K diamonds para sa apat na blue sigils. Eh di seven hundred twenty P V P damage reduction na kaagad yung dagdag sa'yo. Pero kung madami ka ng mga resources at gusto mong sagarin yung apat na blue sigils, eh gagastos ka lang ng eight thousand diamonds at magkakaroon ka na ng one thousand forty P V P damage reduction. Sobrang laki at sobrang dali lang gawin. Then, para sa P V E and P V P damage bonus naman, dito na papasok ang feathers, medals, statues, and enchants. Una, sa feathers. Iba-iba ang feathers ng kanya-kanya nating builds. Pero kung gusto mo talaga maipagbaragan sa P V P, eh strictly four yellow and one purple lang. Since yun lang naman ang may P V P multiplier na combo. And madami na tayong pagkukunan ng feathers ngayon, especially since meron ng betting shop na kahit time and space feathers, eh makukuha na natin ng libre. At wag na wag niyong kakalimutang i-upgrade yung sky and day feathers. Dahil kung active ka since day one at hindi ka papalit-palit ng feathers, eh kaya mo nang sagarin yan ngayon hanggang tier sixteen. Kailangan natin tong i-max dahil since nung update, eh mas malaki na ang ignore def na binibigay ng mga feathers na to.
Next, sa medals. So para sa akin, much better kung hindi tayo magfo-focus sa isa. Dahil as you all know, pataas na pataas ang level ng medals, eh pataas din ang pataas ang required na materials pang ups. Kaya ang ginagawa ko, pinagpapantay ko yung mga levels nila. Kunyari, ito, since S D build ako, eh ginugol kong pagpantay-pantay yung level forty yung Valor, Heroism, and Wisdom. And sa baba naman, pinagpapantay-pantay kong level twenty yung Storm, Fire, Spring Water, and Innocence. Yung logic ko dito is kung magfo-focus lang ako sa base stats at maiiwan yung multipliers, eh wala din, mababa din ang total, and vice versa. And with the same logic, aanhin mo yung total stats kung mababa naman ang P V E and P V P stats mo. Sunod is yung sa statues. I-max mo din to lahat. Mandatory na bilhin mo sa Diamond Shop and Guild Shop lahat ng pang-upgrade ng statues dahil sobrang laki ng stats na makukuha mo dito. Kasi gaya ng feathers, eh pinalaki din ang ignore def na pwede mong makuha sa statues. Isama na din natin yung sandamakmak na base stats, P V E stats, P V P stats at madami pang iba. Kaya dapat, no-brainer na to. Dapat mo tong pagbuhusan ng resources. Then lastly, yung enchants. Sobrang haba kung i-explain ko lahat, kaya i-pause mo muna tong vid at panoorin mo muna to. Dahil sa seven minute and fifty-five seconds mark, eh in-explain ko dyan kung paano dapat natin sineset up yung enchants natin. And last but not the least, number five, improve your skills. So, ang tinutukoy ko dito is yung galawan mo in-game. Yung pwestuhan mo sa labanan, kung sinong target mo, pagka-kite ng kalaban, yung timing ng skills, et cetera, et cetera. At syempre, dahil hindi natin kayang sumabay sa gastos, e idaan mo na lang sa tricks at diskarte. Gaya nga ng binanggit kong diskarte kanina about sa T R, gamitin mo yung deeper knowledge mo sa game as weapon against sa mga kalaban mo. Kasama na din dito yung paggamit ng items gaya ng panacea, repair potions, et cetera. Yung paggamit ng converters, mapa P V E or P V P man yan. Alam niyo ba yon? Yung diskarte sa converters? Yun yung gagamit ka ng water converter sa P V P since karamihan sa players ay nakapasana card. And if for some reason naka-water element yung kalaban, eh pwede kang magpa-aspe sa F S or mag-enchant poison kung Sinx ka. Tsaka yung mga counters din sa jobs. Kunyari, puro paladin na lang sa server nyo. E di mag-invest ka ng time and resources para magkaroon ng Raydric or Orc Baby card. Para imbes na three hits ka niya, eh five hits na lang. And sobrang daming tricks at diskarte sa P V E and P V P na hindi mo mabibili sa shop, kundi makukuha mo lang siya through research and experience. So yun, ginawa ko tong video na to para maputol na yung misconception na kapag F two P ka, eh mag-healer or support ka na lang. Dahil kung ang tinutukoy mo ay maipagsabayan sa mga whales, eh putang ina, delulu ka na nun. Dahil ang mga whales, may sariling mundo yan sila, hiwalay sa mundo natin. Kahit ano pa yung role na pinili mo, one hit ka pa din if F two P ka. And at the end of the day, nasa player kasi talaga yan eh. Gaya ko, never ako mag-e-enjoy sa healer or support na role. Kaya anong ginawa ko? Kahit low spender ako, eh nag-D P S pa din ako. Ito nga pala yung rebate ko. So around ten thousand six hundred pa lang ang ginagastos ko sa game. And tumigil nang mag-top up for like a month.
Pero dito sa Prontera seven, nakakapag-T R pa din ako araw-araw. Nagtatop D P S pa nga minsan. Sa Fero yan, by the way. Nag-e-enjoy din ako sa P V P.
Ay, gago.
Nakapatay ng madami at naikipagsabayan sa mid-spenders.
Takbo!
And most of all, nagsusurvive ako sa game kahit D P S pa ang role ko. And take note lang ah, Sinx ako, ang nag-iisang job na kailangan i-whale out para lumakas. And hindi naman tayo lahat pantay-pantay ng R N G eh. May mga F two P nga dyan na maswerte sa cards, refines, one, why? Putang ina mo! And then chance na dinudurog lang ako. Kaya huwag tayo maging tanga at mang-gatekeep dahil hindi naman lahat ng F two P ay bobo mag-build. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.